Good morning! Hello! Uh, shout out pala dun kay Ma'am Evelyn. Yung katanungan mo ngayon ay sasagutin natin. Sundan mo lang itong video. Hindi ko na screenshot yung message mo. So, ang topic natin ngayon, ituturo ko sa iyo kung paano mo malalaman yung violation sa post mo. Uh, punta tayo sa account. I-click natin yung three lines upper part. Yan ang number one. Number two, hanapin ang help and support, then i-click. Number three, i-click support inbox. Then, lalabas your alerts. Then, i-click mo yan. five, dyan makikita ang violation post mo. six, six, click mo lang ang continue. Lahat ng continue, i-click lang yan hanggat makikita mong issue dyan sa against community standard. Yan, number seven, makikita mong issue dyan sa against community standard. Number eight, makikita mo yang remove video. nine, yan ang i-click mo. Remove video. ten, last your video was removed, then closed and back muna sa eleven, report a problem. twelve, continue to report a problem. Click include, then scroll down, click profile. Profile or page man ang gamit mo, yan, i-click mo yan. Then, click lang yang sa may isang photo dyan na lalabas. Click mo yung X, tapos upload mo yung screenshot mo sa violation mo. Describe the issue, andyan sa taas, describe the ka makiusap kay Facebook team or kay Meta kung anong gusto mo na i-delete yung uh, tanggalin na yung uh, violation mo, na tinanggal mo yung violation mo, tapos ibigay niya yung mga monetization tools. Yan ang pakiusap mo dun sa describe, uh, description. Usapin mo lang si Facebook team. Yan ang i-type mo dun. Hanggang sa susunod guys. Thank you.